Ngayon naman pag-usapan natin yung kaibahan ng bangag vloggers. Hindi na pala bangag vloggers, yung mga budol ng bayan vloggers at saka yung mga vloggers ni Tatay Digong. Yung kaibahan, yung sa kanila, tinatawag silang mga trolls. Yung katatay Digong naman, tayong mga followers ni Tatay Digong, tinatawag tayong DDS vloggers. So unang kaibahan, yung mga mukha nila, mga pangit yan. Walang mga mukha yan. Bakit? Kasi wala yung mga profile, gumagamit ng iba't ibang mukha dyan sa profile. Nakalock lahat. Anong ibig sabihin doon? Pangit. Yan, di ba? So pangalawa, yan sila, mga ub-ub yan, di ba? Mga wala, mga tanga yan sila. Sino bang maniniwala dyan na yung amo nila, mahirap ngang hindi mo nga maintindihan ano yung sasabihin, di ba? At yung mga DDS naman, mga smart yan. Kasi yung, alam mo naman kung ano yung sinusundan natin, yun din yung mga followers niya. At yung iba lang ang nakakaintindi sa mga sinasabi ni Tatay Digong. Yun yun, tayo yun, mga DDS. Yun yung kaibahan.